Mga ka-farmers, nakakadismaya po na ang ating palay ay sinasalakay na naman ng pesteng daga sa ating uh, area. Ipakita ko po sa inyo. Ito yung sa pag-i-spray natin. So nadatnan natin ito ito. Makikita yung mga ka-farmers, so sumasalakay po ang pesteng daga sa ating palay. So nadi-discourage po yung mga ibang kasamahan natin dito na farmers sa pag-spray. Ayan o. Ah, andun, andun. Tumakbo ang daga. Kahit umaga, talagang kumakain sila. Itong mga pesteng daga, yung maliliit, yung mga anak nila. Hindi yan siya kumakain, pero pinuputol lang niya yung kanyang katawan. So parang nagpa-practice lang yung kanyang ngipin sa pagkagat ng ito, itong katawan ng ating palay. Mga ka-farmers, makikita niyo sobrang uh, kawawa itong ating palay. Yan o. Nakakadismaya mga ka-farmers kapag ganito ang uh, makikita natin sa ating pinagpaguran dito sa ating area. So maganda na sana yung kanyang pamumunga mga ka-farmers. Pero ito nga, no, uh, isang dilubyong peste sa ating uh, area. Ayan. Tinutuloy lang natin yung pag-spray natin mga ka-farmers. Kasi sobrang sobrang insekto, no, uh, dumadapo dito sa ating area. Kasi kaka-harvest lang nung katabi natin. So yan mga ka-farmers, at least na ipakita ko sa inyo kung ano yung meron dito sa ating area, ano yung pumipeste sa ating area dito sa ating uh, palay. Ito pa, no, makikita niyo yung mga spotted mga ka-farmers, talagang yan. Uh, pinupwestuhan yan ng mga pesteng daga. So daming pagsubok na duma, dumarating sa ating palay. So yan o, awa lang ni Diyos kung ano, ano ang matira dito sa ating palayan. Pagpatuloy lang natin ang ating pag-spray mga ka-farmers kahit na Ganito pa ang yung nakikita natin. At least ginawa natin ng lahat sa ating palay. Bahala na si Allah na kung ano yung magiging result, kung mayroon pang matira ng daga. So ito mga ka-farmers, ilalagay ko lang itong ating camera dito sa puno ng putol na niyog para makita niyo kung ano yung inisprayan natin dyan. So yan mga ka-farmers, i yan, ilalagay lang natin itong ating camera. Yan. So yan, pupunta tayo sa area mga ka-farmers.